Assalamualaikum ko manga taga Masiyo san, so langon a bangsa tano sa inged.
Antonaa giyangkaya opama na darpa, opama na katatagoan kano, opama na ay kiyatidi siya di kapakandagang opama.
Igira oman last year na koma so pista saya na ito di ami ron mambo di kandagang.
Dato Musafir, serbisyong tunay.
Sisii tano imanto sangkaya tomampar sangkaya Bamban. Oway, di ito no pkailay niyo a giyangkaya sa likod akn. Na giya mababaloy aya maana niyan na pkawi iran. Oway. Giyangkaya Region 3, giyangkaya Pampanga, giyangkaya aya maana niyan na Tarlac. Oway, na aya maana niyan na pkatalingoma. Oway, giyangkaya manga taw a di sa aya maana niyan na cross. Oway, na giya aya maana niyan na darpa iran, na giya aya maana niyan na katimoan kiran. Oway, sa isa ini a limo o Allah Ta'ala, giyangkaya opama na so manga Muslim na mapiya di iran di kapakagawiyagan, mapiya di iran aya maana niyan na di kapakandagang sa giyangkaya maana niyan na darpa. Lagid o aya maana niyan na di sikir-sikiran. Sa insha Allah na ipapasiyo ami skano, iyalipd akn skano sa giyangkaya maana niyan na manga darpa. Ati so Dato Sagiaran, oway, aya maana niyan na mabibisi. Kaila, o. Adi sangad daw. Shout out sangkaya manga taga Olango. Giyangkaya manga taga Olango. Oway. Katan so manga bangsa tano sangkanan a tomampar sa Wato. Oway. Hello. Wato Balindong, shout out. Katii so manga bangsa tano ron sa aya maana niyan na Masiyo, ba na sila man kaon.
Assalamualaikum ko manga taga Masiyo san, so langon a bangsa tano sa inged.
Antonaa giyangkaya opama na darpa, opama na katatagoan kano, opama na ay kiyatidi siya di kapakandagang opama.
Igira oman last year na koma so pista saya na ito di ami ron mambo di kandagang.
Ogaid na mapiya kay miyaneg akn na labi 10 a minos so aya maana niyan na posto sii. Na manga pira i opama na pkhakowa niyo ron a giyangkoto a tlo gawii, pira, ha?
Sobra pn tig iran.
Allahu Akbar, opama na sobra pn.
Opama na giya di iran di tero na ika-2 December siya.
Allah.
Sa giyangkaya inged ami ron siya.
So samanoto na giyangkaya gawii angkaya lagid aya opama na pabor kano opama o.
Na.
Allahu Akbar. Are dato. Dapat ka. Masha Allah, masha Allah.
Ati so, kuwan, presa mi siya.
Katii so isa a btkan sa aya maana niyan na mangongoway niya, isa ini a dato sangkaya Bamban.
Isa kami, pndowa ya.
Pndowa ya.
No, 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 no.
Opama na, ogaid na sa, miyaneg akn na aya kapotay karoma niyan.
Pndowa ya pngon.
Pndowa ya pn, no. Katii pn a giyangkaya isa on aya maana niyan na Dato Saidi. Ay.
Iyalibit akn siran saya, o, insha Allah. Na salam na kami sangkanan a tomampar sa Tugaya, ando ro.
Salam sii ko manga tonganay, katonganay sa Tugaya.
Giyangkanan a tomampar sa?
Ano, Bubong.
Sogod 1, Sogod 2.
Sogod 1, Sogod 2. Lembak.
Ay, Lembak o.
Bubong.
Ay, iyalibit akn siran saya, o. Ate. Tonganay a makapalagi ang Tol, Kapis, tol. Eastward Community Chapter, tol. Salute. So, katii pn a giyangkaya manga bangsa tano, oway. Allahu Akbar. Khatoon iyo siyangkaya manga cellphone, manga accessories sa cellphone, oway, ngaya manga casing. Taman sa electric fan, opama na khatoon iyo saya, Allahu Akbar. Opama na giyangkaya, opama na di niyo siya di kapakandagang, ay kiyati sa mana na, opama na kiyati niyo sangkaya dar.
Aya kiyapakatayo ami siya, kiyakowa na sii ko year 2018.
18, o.
Oway.
Mipoon so di siya di kapakandagang o manga Muslim, o.
Oway, so share kami ron a kiyapakatin.
Koto. Ogaid na miyatid na di ndagangan o manga Muslim, o.
Oway, madakl a.
Masha, masha. 15, o. Samanoto na giyangkaya December ago giyangkaya lagid aya masa iran a tig iran a mahal na araw opama, oway, katii angkaya kakapal angkaya taw na lagid bo December opama, o.
Oway.
Lagid na aya. Na masha Allah, masha Allah. Di rka on sa manalo. Oway, katii a giyangkaya rk on angkaya brad tano, khapakay a. To na mapiya ni, insha Allah, mix Allah. O, na indo lang awakan siran siya. Brad, mapiya ka san?
Mapiya dn.
Oway. Shout out sangkanan a manga taga Dimasoba ri. Dimasoba, giyangkanan a tower. Oway, pangnin ta ko Allahu Ta'ala, pipiya ginawa niyo san langon. Mailay niyo a giyangkaya kakapal angkaya manga taw sii. Oway. Giyanan angkaya Region 3, na aya sii na aya maana niyan na pkhatimo. Allahu Akbar. Tarlac, ngaya Pampanga. Oway.
Holy Week sa inyo, kuya?
Wala, wala. Ramadan namin, pero magkaiba kasi tayo ng tradisyon.
Kasi dito sa amin is may pinapako sa krus, may nagsasalibatbat, may nagbubuhat ng krus, ganun. Tapos yung iba nagpapanata, pumupunta sa mga krus, nagpe-pray.
So, taon-taon nangyayari ito?
Oo, taon-taon.
Ano yung mga taong dumarating dito? Saan sila galing?
Iba-iba pong lugar.
Boss, mapiya ka san? Masha Allah, masha Allah. 75 ba kay? Malabay nga. Yan, kataya, pamomoloan na di siyan siya di basa sa kowan. Ba, malakas a regi nga manga salamin iyo, igira manoto a lagid i masa.
Mapiya di.
Masha Allah, masha Allah. So, underwear, oh. So, isa ini a kalabaan sangkaya darpa igira manoto a lagid a masa a tag-init opama. Ha? Ana kalabaan iran angkaya anda lagid a manga sitio opama. Masha Allah. Masha Allah. Yala, lo. Ati angkaya manga bangsa tano pn a taman siya na ya display iran opama.
50-50 na lang, pili na kayo. Tempered glass niyo mga suki, 50-50 na lang, pili na kayo. Tempered glass niyo mga suki, 50-50 na lang, pili na kayo. Tempered glass niyo mga
So, sabap roo na aya importante na kiyamasa niyo ago miyailay niyo a giyangkaya manga bangsa niyo sii. Oway. Aya maana niyan na oman i isa na ba dn masosonor sabap sangkaya opama na di ran siya di kapakapaningkawiyagan sangkaya opama na darpa, oway. So, pnabaling ako ay, importante na miyailay niyo angkaya manga bangsa niyo sii, oway, sa manda apiya sii bo na miyataman. Oway, ka ipkhalk akn amay ka kowan na basa akn aya maana niyan na tiyotok iran sa krus, oway. Ka giyangkaya opama na katas akn i bok, oway, amay kowan na ilay iran rakn opama na Jesu Kristo, oway. Sa apiya sii bo na miyataman, oway, pkaloda akn rkano so aya maana niyan na salam. Kano san aya maana niyan na manga bangsa mi, sangkanan a Koliling a Ranao, oway, sangkanan a Islamic City of Marawi, oway, sa apiya sii bo na aya maana niyan na miyataman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.